Ito.
Isama ka Christmas ate, sir.
Ha?
Isama ka Christmas.
Madikan to Christmas na. Okay. Diba? Steve. Pag tumanda na tayo, di na natin kaya umakyat sa taas. Ito yung magiging room namin mag-asawa. Office ngayon, pero pagka tumagal na, yan na talaga. Diyan tayo tatanda. <laughs> Sir Kelly.
Hi.
Yeah. <laughs> He's the owner of this house, a beautiful house. Ah, maulang umaga. Maulan mga kamusta. Wednesday. Ganito yung panahon. So medyo na late na yung tropa dahil sa pag-ulan. Bababa sila ng uh, Caring Channel. Mga frames at uh, pupunta sa Buliwaw. Ganun din sa ah, Bagahabag project natin. So yung tiles na to, pupunta sa Madyangat project.
Kaya lang may, may kinuha ka, may blade ka?
Bali, uh, magre-resume tayo doon mga kamusta na. Kaya Ma'am Faith. So dumating, ito yung dumating ng mga tiles natin na gagamitin.
May blade ka? Yung may cut?
So kung makikita natin, ah, diretso yung pag-uulan. Medyo problema to para sa lahat. Eto, nahuli kahapon mga kamusta no. Dahil dyan sa may fog light na yan. Bali, nagulat lang kami kasi ilang uh, biyahe na to. Mula nung uh, nailagay yung fog light na yan. Nakailang biyahe na. Sabi na natin, halos nasa three months na ata o kaya five months. Ngayon lang sinita kahapon. Hinuli. <laughs> So, uh, magagayak na rin tayo. At uh, punta na rin tayo sa site. Yung mga pusa natin. Nanganak na si uh, Snow. Ayan, oh. Nanganak na si Snow. <laughs> Talagang uh, binantayan ko to kagabi. Ay, hindi na uh, puyat tayo. Kasi akala ko may anak pa siya. So, dalawa lang yung anak niya. So, yun kasi yung isa sa mga kwan ko, no, mga kamusta, no? Pusa. Yeah.
Uh, tara na, tara, tara. Sa Solano Project muna tayo. Uh, buti tumigil yung ulan. So, ito talaga yung una kong pinupuntahan kada umaga kasi ito yung pinakamalapit sa tinitirhan ko. Okay, sa bahay. Kay uh, Ma'am Precious. Eh, magandang magandang umaga. Ayan, yung napakaaliwalas na lugar. Ito, pinapagawa pa sa atin yan, no? Ayan. Pero schedule natin. Sa ngayon, uh, hindi muna. Ah, ito sila Levi, oh. Ha? Tension. Punta silang Madyangat. <clears throat> So, nakapwesto na tong uh, hamba natin. Yung nilagay natin kahapon. Tapos na. Tapos dito naman, tatapalan na lang natin to. Tapos na yung poste natin. Tapos yung poste natin to. So, yung uh, sukat natin dito, balik kukunin natin yung sixty yung taas niya, tapos uh, seventy-five yung uh, lapad niya, o kaya yung uh, luwang niya. Tingnan natin sa likod. So ito, may guhit ako kahapon dito. Niliseran natin. Ayan. So may guhit tayo dito. So dapat yan, parehas yung level niya. Kaya yung plastering kasi hindi po pwede na yung sa may bintana natin, hindi magkaka-level. Dapat magkaka-level po yan. So parehas yan. Sabay na na napapalitadahan niya. Ito C R to eh. So ito yung mga susunod na gagawin dito. Yung uh, exterior, pero sa ngayon uh, hindi muna. Hindi ko alam kung uh, kailan natin pwedeng uh, simulan. Pero wala pang abiso. Check natin yung semento. Ayan, sakto. Hanggang mamaya meron na yung uh, delivery ng semento natin. Eh, so kukuha na daw ng bali yung tropa. Kaya papabali na tayo. Kahit umaga. Kasi Wednesday naman ngayon. Papabali tayo. Saan ba yung pouch natin? Ito.
Ayan. So may bali na tayo dito. Okay. Para may listahan tayo. Kopya tayo. Papabalian natin yung uh, tropa. Ah. Ano, Anderson, five hundred. Ni Alayson. Nelson. Melchor. Melchor.
Isa pa ka Christmas ate sir.
Ah?
Isa pa ka Christmas.
Madikan to Christmas na. Okay, so punta na tayo sa Buliwaw Project mga kamasta, at diretso tayo sa Madyangat. Ayun, dito na tayo sa site. So, okay na tayo dito. Ayan, no? Cutting na lang to. Bali, uh, iniwan muna natin. Check natin. May mga cutting pa tayo mangyayari dyan. Yun. Diba? Steel. So, dito, nakapag uh, framing na kami. Ayan na. So, ayos na mga kamasta. So, uh, ngayon, mag-re-ready na kami para mag-kisame. So, hindi na natin kukunin yung taas na ito. Papahabulan na lang to ng uh, semento. So, full weld na lang yung tropa dito. Then, okay na. Pwede na tayo maglatag ng uh, board. Sa Uncle Judy.
Oo, oh,
Ayun, may welding sa taas. Eh, okay tayo sa taas. Yun. So, ayos na to. Bali, kung makikita nyo, yun na siya mga kamusta na. Yun na yung uh, kwan natin. Board ay yung uh, nalatag natin. Diba? Ayos. Bye. So, pwede na natin itong uh, latagan ng board. Kasi ito malalagyan na natin ito ng plywood. Tapos, uh, makikisamay na rin natin yung ilalim. So, halos uh, ganito rin lang yung mangyayari mga kamusta na. Oh, halos uh, parehas na ito mga kamusta na. Ito, magkakaroon ng continuity. Kaya kung makikita nyo, buo na siya. So, yun na lang sa part na yun, yung uh, natitira. Pero yun daw yung isusunod natin kung sakali. Tapos, dito sa part na to. Para kung sakali, buo na siya na magagamit nila dito sa may bandang taas.
So yung board na, na ginamit natin dito dati ay yung uh, gypsum board mga kamasta. So yun din ang gagamitin natin dito sa baba. So may de-deliver na yun mamaya. At uh, maglalatag na sila dito sa mga kwarto. Yung gagawin natin dito, bali magiging cove ceiling na lang siya. Hindi na yung ganito, bali cove na lang. Yun na yun, lambot no? Ang smooth ng uh, kulay niya. Masarap pagmasdan. Ayan ang gawang na D' Allan Builders mga kamasta. So yung uh, cove na ito, hindi pa ito nakafix. Bali, uh, tsaka na natin ito i-fix kapag ka meron na yung mga center light na ito. Kasi may mga cutting pa tayong gagawin eh. Ayan ah. Kasi pinapauna ko muna yung mga nandyan para magamit lang muna nila dito sa may receiving area. Ayan, pag tinitingnan mo dito sa labas, oh, napaka-elegante, no? Nakasara kasi itong bintana kaya <laughs> di kaya makita na maigi. Uh, merenda muna tayo habang naantay yung ibang tropa.
Ading.
Merenda muna tayo. Uncle, Uncle Judy.
Bagang Christmas na yun, ano ba't siya?
Ay, oo ah.
Alay. Kailangan sulisugin tamay.
Ayan, oh, nandito tayo, magmerienda tayo.
Sulisugin tamay.
Ayan yung mga bayaw ko.
Hello! Tagay!
<laughs>
Kaya.
Oh, ayan, shout out. Diba? Si Bayaw Rod, tapos si
Paring Jerry.
Pare Jerry, tapos si Kuya Jun, ay, ang, ang, anong, ah?
Uncle Bukol. Uncle Bukol.
Uncle J R. <laughs>
Si Lolo Rene ka naman.
Oh, yun, si Lolo Rene.
Uncle. <laughs>
<laughs> Ay, Uncle pala. <laughs>
Pala kayo ba?
Uh, merienda muna tayo.
O, tagay tayo.
<laughs> Ayan, dito na rin si Papa.
Talaga. Ay, kaysa na na naman tayo.
Maday.
Di talaga.
Merienda muna.
Di talaga.
Manilin! Asan ka na?
Basta nga ni
<clears throat>
habang nagdating ko yaw. Ay, ay, manugang ko. Ha?
Ayan, so merienda tayo.
Anya nga flavor ta?
Magpapakon tayo ng uh, cup noodles. Ayan, dito na rin si Michael, oh.
Didya, ah, didya din
Kan Lunes?
Timing talaga.
Lunes.
Yan si Christian.
Lunes.
Si Simor.
Merienda muna tayo.
Ay, Simor. Oh, Simor, di di paling kay ay highway.
Ay,
Ari Arya nang aja.
Kariaga.
Ariaga.
Mm.
May sakit ka udo di.
Ayan. So, uh,
Ah.
okay. So, bali, uh, yung mga, yung tabi kasi ng project natin dito, halos kamag-anak lahat, mga kamusta na. Kamag-anak ng misis ko. Kaya, halos kakilala lahat.
So dito nagpapasalandra tayo at uh, i-deliver sa Madyangat project natin. Ayan na. Dito si Michael at saka si uh, Christian. <coughs> So ito yung uh, dream house ni Kamasta. Pero hindi pa na tatapos mga Kamasta, no? Ilang uh, pa na yan, isang taon na mahigit. Kasi syempre, kung uh, magkano lang yung uh, kinita, yun lang talaga. Dito natin pinupunta kahit paunti-unti. So mag-i-imbak uh, lang tayo dito ng uh, adhesive para malapit na pagkuhanan ng mga materyales kaysa sa Solano pa manggagaling. Ito yung uh, bahay. So hindi pa kami nagre-resume dito, gawa nga nung walang budget. Ang kagaya niya, no, naglulumot na. Diba? Pero in God's will, makakapag uh, resume na rin tayo dito. Oh, ayun pa. Ito, uh, parang magiging uh, office area. Tapos at the same time, ito yung uh, kumbaga talagang uh, konti, pinag-isipan ko na maigi. Ayan, maliit lang, mababa. Kasi pag tumanda na tayo, hindi na natin kaya umakyat sa taas. Ito yung magiging room namin mag-asawa. Office ngayon, pero pagka tumagal na, yan na talaga. Diyan tayo tatanda. <laughs> Ang dami natin materyales, oh. Mga na-pull out sa mga projects. Okay, mga sobra. Ayan, nandito rin yung mga kahoy na binili ko noon. Ayan, si Uncle Berting. May bill na tayo, Uncle? May bill na? Wala pa. Sige. So, magsasalandra na sila dito. Tapos sakay na nila kay uh, Berde. At uh, i-deliver sa Madyangat. At tara muna sa site at uh, yung pagle-layout ng kisame natin. So, uh, layout na si Alvin dito. Tapos mamaya pwede na itong latagan. Okay. Uh, punta tayo sa Madyangat project. So, lantra muna yung tropa dito at ipupunta sa Madyangat. So, balik tayo dito sa resume project natin kasi meron na yung tiles mga kamusta, no? Ito kay Ma'am Faye. At uh, balita ko nakauwi na siya. Kaya puntahan natin mga kamusta. At uh, ma-meet natin si Ma'am Faye. Uh, galing sa ibang bansa. Ngayon lang natin siya mamimit.
Buti na lang tumigil yung ulan mga kamasta, no? Ah, lalaki na ng talahib dito. Yan, no? Oops. Woohoo! Madulas. Yung mga ginawa nating gate na malalaki. Ayan, no? So ito pala yung uh, dineliver nila na buhangin dati. Yung tropa. Para makapag-resume kami. Kasi nung meron na yung tiles nung sinabi nila, pa-deliver na tayo kaagad kasi naubusan tayo ng buhangin dito. Ito na yung bahay ni Ma'am Faith. Yun, ang ganda ng bulaklak. Diba? Hindi ko alam kung nandito sila. Pero tingnan natin yung tropa. Kasi gumagawa. Ayan, dito sila. So, ayos. Kasya yung buhangin?
Rumpa, hindi pala dati ata.
Dati pa lang yan.
Oh, yung tinay nga to.
So ayan, medyo natagalan na yung usapan namin ni Madam kasi syempre napasarap ang kwentuhan. So ngayon lang kami nagkita, pero sabi nga niya hindi na natin siya papalabas. Pero si Sir mamaya, papakilala natin si Sir Kelly. So uh, yun ang uh, husband ni Madam. Ngayon, uh, ituturo muna natin yung mga gagawin dito kasi may mga lumabas nga na problema uh, ginawa ng mga dati. So may mga babaguhin tayo dito. Tapos uh, idadagdag. Ayan. So uh, eto na mga kamasta na. Ito na lang yung tinatapos natin. So salamat at meron na yung tiles kaya ito na yung ginagawa ng tropa. Tapos to, malalagyan na natin siya ng plywood. Then okay na. Then may mga part na lang tayo dito na ayusin. Ayan, si Sir Kelly. There's Sir Kelly. Uh, film, sir. <laughs> Yan. Sir Kelly.
Hi.
Yeah. <laughs> He's the owner of this house, a beautiful house it is. Uh, kailangan tayong ayusin pa dito na idadagdag. Kasi may pinaghahandaan mga kamasta para dun sa okasyon nila madam. Ito, lalagyan natin to ng uh, para sa grills niya. Tapos uh, ito ayusin pa to. Kasi yung mga abang nila noon hindi maayos. Ayan ang gagawin ng tropa. When? Ay, di, sa kabila.
Sino kayo may tao?
Wala na.
Yan. So, uh, dito na naghalo yung tropa. Mamaya lilinisan na lang nila yan para yung mga dumikit na halo eh, hindi maninigas. So eto, yung may mga, syempre hindi mo maiwasan na magasgas dati. Kung makikita nyo tong uh, uh, text screw na ginamit natin, napinturahan na siya. So na-touch up na yan. Ayos na. Diba? So ayos na. Bali, yung lock na lang nilalagay nila yan. So yun ang ginagawa ni Papa. At uh, pupunta rin ako mamaya sa project natin sa Wakal. Sa ngayon, ito, inikutan muna natin lahat ng mga project na nandito ngayon. <laughs> Sige po. Thank you. Thank you. Okay. So tara na. Ayan. So na-meet na natin si Ma'am Faith tsaka si Sir Kelly. Mga kamasta, no? So uh, napakabait ng mga client natin. So sabi nga niya, nagpapasalamat siya dahil sa mga nagawa natin dito. At uh, syempre, sabi nga namin, pinag-usapan nga namin, kung uh, mahal mo yung trabaho mo, yun talaga. Maibibigay mo yung the best. So pupunta na tayo sa site, sa uh, Wakal. Pero check ko muna yung pusa ko kasi nanganak ulit. O nanganak mga kamasta. <laughs> Hindi nanganak ulit. Kasi dadalawa yung nilabas niyang anak kagabi. Ngayon binantayan ko magdamag, walang anak. Ngayon nanganak daw. So puntahan natin. Okay, let's go. Ngayon napa-English tuloy ako. <laughs> Nakakatuwa mga kamasta. Kasi uh, lahat ng mga ginawa natin dito, kagaya niyan, yung gate na to, lahat ng railings, spandrel, lahat ng naging trabaho natin dito, nagpapasalamat ako kasi talaga na-appreciate ni Sir tsaka ni Madam. Kaya nga sabi nila nag, uh, talagang nagpapasalamat talaga sila. So uh, para sa akin, isang accomplishment na masasabi ko na worth it mga kamasta. Ayan, tara, uh, kita-kita tayo sa Wakal. Pero daan muna tayong bahay para mananghalian din mga kamasta. Let's go. Enjoy natin yung daan. Ayan na yung gate natin na ginawa, oh. Diba? Ganda. Ayan, oh. So nanganak na, na naman ng isa. So tatlo na sila. Ah, oh, nahuhuli pa ako ng pusa. Nakawala. Kasi kinuha natin si Snow. <clears throat> Okay.
Ayan, mga kamasta natin. Mga taga Roxas, Isabela. Ah, dito na tayo. Dito na ako nag-i-start kasi kung makikita nyo, makikita dito yung site. Ayan. Yan na yung project natin. Ay, ay. Hindi nila nililim to. Sabi ko ililim. Ayan. So nauna tayo dito sa likod. Kasi gusto ko makita. Ayan na nga. Tapos na. Bali, dito na kami. Nag-uumpisa na kami dito. Tsaka ang isa pa dito, papatayo kami ng scaffolding para ma-full weld na natin. Ayan, nakapag-start na rin kami dito. Okay. Akyat tayo sa taas, pero ito gagawa nga natin ng reel kasi may nagtatanong na follower natin. Yung harapan daw ng building. So, i-flex natin tong bahay ni Mama Bel. No? Ayan, ah. So, ito siguro babaguhin natin to kasi yan ang pinag-uusapan namin ni Madam ngayon. Okay, pag-uusapan namin sa susunod kasi sabi niya siguro may babaguhin. Kasi may, may ginawa tayo na circle na kung saan yun ang gusto niya ilagay. Kasi ang dami pang mga gagawin dito mga kamasta, no? Kaya eto. Yan. Sa latag na yung mga tropa. Ito yung ginagawa nila. Ayan. Ito na. So, ito na yung gagawin nila ngayon mga kamasta. Bali, tapos na nga dun sa kabila. Kaya yun nakita nyo sa, sa baba kanina. Pero punta natin na mas malapitan. Ito siya. Ayun, no? Okay. So, napakaganda na. Pintura na lang ang kulang. Kompleto na. So, full weld, tapos pintura na. Ah, lakas. So, hindi pa to na full weld mga kamusta, pero matibay na, no? So, full weld pa kasi natin to. Ayan siya. Tapos ito, nakabox na rin kami dito. Ibabox pa natin to. Lahat ng mga, lahat ng mga uh, downspout, kasi ito, malalagyan pa ng downspout yan. Bubuhayin natin yan. Kaya kung nakikita nyo, naglilik siya. Gawa nga nung uh, hindi nalagyan dati ng uh, flexiban. Pero yun, napahira na ngayon, kaya ayos na. So ganyan, umulan, wala naman nang tumutulo. Tapos ito, babox na lang din. Bago tayo maglagay ng uh, P V C edging natin. Ganda na ng pipa niya, oh. P V C ceiling niya mga kamasta, no?
So, uh, yun na yung mga susunod na gagawin natin. Matatapos na to. Ito, saglit na lang to mga kamasta. Saglit na lang. Then, iantay na lang natin si engineer at uh, makapag-proceed na tayo sa tile work. Kasi yung tile work natin mga kamasta, halos uh, yun na lang yung inaantay. Gawa nga nung uh, naka-engineer pa yung mga kailangan nating mga detalye. So uwi siya, yun ang gagawin natin sa susunod. Bali, hopefully meron na siya this week para makapag-finalize kami. Then, puro tiles na yung susunod dito. Kaya hindi pa pumupunta dito yung tile setter natin. Gawa nga nung yun pa yung inaantay natin. Kaya ito yung mga priority na ginawa muna namin para habang wala pa yung tile, yung uh, tiles natin na gagamitin o kaya gagawin, ito na. At least tapos na to. Then uh, pwede na tayong mag-tiles kung napinturahan na. So pipinturahan na rin to. Okay, so uh, iwan na natin yung tropa dito. Habang uh, ito na lang, mag-overtime sila mga kamasta. Kasi kagaya nito, pangit ang panahon. Eh, kailangan natin maghabol mga kamasta ng uh, araw para bago tayo mag-tiles, bago dumating si engineer, naka-prepare na to lahat. Kasi pipinturahan na rin natin to mga kamasta. Yan na lang may susunod na gagawin. Kasi ito lang naman na. Tapos uh, dito lang naman na. Ayan. Ang importante, may part na tayo na pwedeng umpisahan ni tiles kung sakali. Okay? So, ayan mga kamasta, no? Hopefully, uh, makapag-finalize na rin kami para makapag-proceed na kami dito. Para itong mga gamit natin dito, mailagay na natin mga kamasta. Okay? So, tara mga kamasta. So, ayan mga kamasta, kita-kita na lang ulit tayo bukas. Ayan, hanggang dito na lang din yung video natin. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga followers, lahat ng mga ayan, subscriber natin, tsaka yung mga client natin. Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang mga kamasta, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!